Hi guys, good afternoon. So, mag-unbox ulit tayo ng parcel. So, ito dapat yung dumating kahapon. Unfortunately, ngayon siya dumating. So, before kami bumaba ng downtown, i-unbox ko muna to. So, ito yung in-order ko na lagayan sana ng pagkain ng pusa. Gusto ko sana naisahan yung video. Kaso lang, hindi nga siya dumating kahapon. So, in-order ko to siya. Ang liit ng box, no? Tingnan nyo. Dalawa yung in-order ko, ha. In-order ko to sa... Ba to? Baliktad. In-order ko to sa Super LV Nel Bulacan Guiguinto Kutkot or Katkat Pulong Gubat Road, Batangas. Ayan yung ano niya. Yan, for reference, ayan yung code. Okay. So, let's open. Cut natin. Yan. Kasi, nag-aano tayo ng, tawag nito, videos kasi yung iba, pag may damage, kailangan nila ng proof. Yan. So, since lagi akong umorder sa online, kailangan nating mag-video kasi nga baka kung ito sira yung product. Yan. Okay. So, doon sa ano, nakita ko kasi ito na nag-live selling. Malaki yung ano, malaki yung, tawag ito? Malaki yung product. Pero, ngayon ang liit. Tingnan nyo. Sabi pa naman 10 kilos. Ang liit-liit. Good for 10 kilos daw to. Hindi ako naniniwala na for 10 kilos ito. Ang liit, guys. Grabe. Kasya ba dito ang 10 kilos? So, yan. Ganito siya kaliit. Parang hindi magkakasya ang 10 kilos. Sabi niya dito 10 kilos, oh. 10 kg. Pero nakita ninyo yung in-unbox ko kahapon na pagkain ng pusa. Ang laki, di ba? Ano pa naman to? Magkano ba tong isa nito? Basta 600 plus ito, almost 700. Mahal. Tingnan ko nga kung maganda ang quality.
Parang hindi siya good for 10 kilos. Kaya ko nga binili ito para doon sa kainan ng pusa. Ito siya. So, parang hindi siya ano ng 10 kilos. Parang liit. Oh. Taba? Tingin ka dito sa video nak, oh. Tingin-tingin ikaw, dali. Ano ba to? Hirap naman, ano, kalasin. Kailan bumag nga dyan. Meron siyang measuring cup or meron siyang scooper sa loob. Normally kasi, di ba dalawa yung pinakita ko sa inyo na pagkain ng pusa. So, 1:1 yun. So, pag nagpapakain kami ng pusa, minimix namin yun yung dalawa. Para healthy yung pusa. Tsaka maganda yung coat. Medium siguro kasi M, I don't know. Yan siya. Tapos, ayan. Bumubuka siya, oh. Ayan. So, siguro 10 kilos hanggang dun sa takip. Ito yung nababasa ko sa review na mahirap siyang isara. Actually. Ito yung nababasa ko dun sa review. Pero since maganda nga siya, binili ko. Siyempre, hindi naman lahat ng ano reviews magaganda. Meron talagang negative dyan sa reviews. Ayun. Pero since mas marami ang positive, di binili ko siya. Ayun. Ayaw magsara. <laughs> Ayaw magsara, guys. My name. Ang hirap niyang ikabit. Yun lang ang problema. Mahirap siya ikabit. Ayun. Yan. Ito na siya. Siguro 10 kilos siya kung hanggang dito. Dito sa taas. Kasi bubuka naman siyang ganyan eh. Oh. Ayan. Ay. Oh. Ayan siya. Ang liit, di ba? Ang sabi dito eh, 10 kg. Ewan ko. Tingnan natin. So, bubuksan pa natin yung isa. Andito naman na yan. Hindi na natin masasauli kasi maisasauli lang natin ang product kung mayroong sira. Pero ito walang sira eh. So, hindi natin masasauli, di ba? Ayan. Baliktad pa tong isa. Yan. May baliktad yung pagkakalagay nila. Yan. Parang ano sila, baliktaran. Ayan. Oh. Okay. Tapos ito. Ganun din. Takip, same lang. Same lang din ang kinuha kong kulay para tawag nito.
Same ang kinuha kong kulay para uniform. Kasi dalawang kulay ito. Meron silang blue. Ganito blue. Ito blue. Tsaka meron silang gray na takip. Yan. So ito, yan natatanggal. Pwede mo na itong lagyan ng yung parang, anong tawag doon? Yung pangtanggal ng moisture. Ganon. Kakabit ulit natin. Ang daming langaw ngayon. Di ko alam bakit. Grabe. Yan. Sara na natin. Ganito yung scooper niya, oh. Ayan. So, yan, 3/4 cup. So, pwede yung isang ganon cup, which is 3/4, isang ganon na Feed 32, tsaka isang ganon na, anong tawag doon? Yung hair and skin, para balanse talaga. Di ba? Pag naubos yung isa, ubos din yung isa. Kasi nga, pare-pareho sila ng sukat. Baga, 1 is to 1. Ganon. 1 is to 1 yung portioning ng pagkain. Ganon. So, yun. So, hindi ko talaga maano kung magkakasya dito ang 10 kilos. Yan, di ba? Ang lakas ng ano, pinto. Yan. So, yan siya. Ito na. Ito na, guys. Dalawang piraso na nabili ko sa TikTok Shop. I really don't know if aabot to ng 10 <laughs> kilos. Ayan. So, ganito yung itsura niya. Pakita ko yung dalawa. Ayan. Yan. So, gagawin ko dito, ika-cut ko siguro yung ano, ika-cut ko yung ano ng pagkain, tapos ilalagay ko dito para at least mag-serve siya na indicator kung anong klaseng pagkain ang meron sa loob. Ganun. O, 10 kilos daw to. Hindi ko talaga alam kung kasya yung ano dito. Yung, tawag nito, yung food. Dali lang, punta tayo sa ano, sa kwarto. Papakita ko sa inyo. So ayan guys, sinasabing 10 kilos. Ito yung 10 kilos ng Royal Canin na Feed 32 at itong 10 kilos ng Hair and Skin. Hindi ko alam kung magkakasya yan. Sa sobrang laki. Tingnan niyo, hanggang dito yung food, oh. Oh. Tapos kung ipapatagilid natin, ganyan. Oh, nakaganyan. Tingnan niyo. Parang hindi ako talaga, hindi ako, ito nito, satisfied na ano na kakasya ang 10 kilos dyan.
Anyway, <laughs> andyan na yan eh. Hindi na natin maibabalik. So yun lang. Siguro kung i-rate ko to out of 10, bibigyan ko yan ng score ng 6. Kasi nga parang ano ako na, tawag nito na goyo ako doon sa 10 kilos na. Parang hindi talaga siya kasya. Siguro kung bigas. Bigas siguro pwede. Pero kung sa pagkain ng ano, pagkain ng pusa tsaka ng aso, hindi pwede dito kasi 'di ba malalaki yung ano eh, pellets, bilog-bilog. Tapos mas malaki yung ano, mas malaki yung area ng ano ng tawag nito. Syempre pag nagpatong-patong yung pellets, mas malaki yung area ng hangin. Kaysa sa bigas, dikit-dikit kasi. Kaya siguro, para siguro talaga ito sa bigas lang. Ayan siya. Ayan. Yan lang for today's video. <laughs> Ay nako. Anyway, ayan na yan. Go na. Ilaban na natin yan. Thanks for watching, guys. Bye-bye.